Kaya lang pangit yung ano, pangit yung paligid niya. Pero try natin kung masarap pa talaga. Hey guys, welcome to my channel. So for today's video mga ka-showing ay challenge din natin, no? Uh, gagawin din natin yung mga nakita natin sa TikTok, sa kita natin sa Facebook na kinakain nyo yung kinakain nila yung uh, isang uh, prutas na ang tinatawag sa amin dito ay uh, bugbo, uh, tubog. So i-try natin din yun mga ka-showing. Hindi tayo mapapahuli sa kanila. Kaya kung bago na po kayo sa aking channel ay huwag niyo sanang kalimutan na mag-subscribe at click the notification bell, i-bell all nyo na para updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video. So ano pang hinintay natin? I-challenge din natin, kakainin din natin mga ka-showing kung masarap ba yun. Tara, let's go!
Are you ready?
So yan guys, ay andito na tayo sa ano, sa puno ng ano, uh, yung tawag ng <laughs> tubog, no, kung saan nakikita natin sa Facebook at saka sa YouTube na kinakain po nila. So di tayo mapapahuli. Tara, let's go. Punta natin yung puno ng ano, puno ng tubog. So ito guys, oh. Ito po yung puno ng tubog. So yun yung sinasabi nilang makakain daw to. Yan. Ayan, sobrang hinog na talaga. So try natin to. Kung talagang makain ba talaga ito. So ayan, oh. Ewan ko kung masarap. Try natin. Oh! So ito, oh. Kaya lang pangit yung ano, pangit yung paligid niya. Pero try natin kung masarap ba talaga. <laughs> Walang lasa. Hanap tayo ng iba. Yung medyo maganda. Kasi ano, ito. Try natin to. Uy. So hanap po tayo ng ano, ibang puno ng tubog. Kasi ang pangit ng lasa at saka ano, hindi masyadong hinog. So try natin.
Yeah. So yun guys, welcome back. So wala po tayong nakita na ano, na puno ng tubog. So ito na lang <laughs> kakao. No? Hinog na to. So ito na lang natin ang ato natin kakainin. Hindi na lang natin gagayahin yung nasa Facebook dahil wala. Hindi tayo nakahanap ng magagandang bunga niya. Kaya try natin itong kakao. Wow. Hmm? Sarap, matamis. Kaya kung marami kayong ganito sa inyo, kainin nyo na. Wa pa mo kasuway, panuway mo. <laughs> Mm, no? Ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at walang sawang pagsuporta po sa aking channel. So hanggang dito na lang po mga ka-showing, no? Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.